Sampung may laman at saka benteng walang laman.
Alin nga po, iba-iba po kasi presyo eh. Ito po yung malay laman, one twenty. Itong maliit, sixty-five. May laman yan.
Ah, dito, dito, dito. Dito tayo. Sampung may laman at saka nasaan yung walang laman, sir?
Ito po mga walang laman. Ito thirty.
Ah, ito.
Ito thirty.
Yung twenty-seven, wala na?
Ayan po, twenty-seven pag marami. Ilan po ba?
twenty lang.
twenty peraso.
Apo, ito. Dito tayo.
twenty-four.
Update tayo ng presyo ng chicharon dito sa Angelas. Ayan. one twenty. thirty. Ah, ito yung thirty. Ayun, thirty. Ito yung one, tig one twenty. O, tig sixty-five. Ito yung may laman. Small. Tapos yung may, lam, yung may laman na big ito. one twenty. Ayan.
Okay na to, wala.
Magkano po lahat?
Ito sa ano ko na nang bigay, sir.
Sige ba? Ito yung nakuha natin ng twenty-seven na. Opo. Itong tig thirty kasi iba ang presyo pag marami.
one one forty po lahat.
one one forty.
Sa sixty lang.
Ah, bali sixty lang po ang bigay mo rito. Doon sa ten. Ito po.
six hundred.
one one forty. Ah, sige. So, bumili tayo ng sampung may laman. So, nakaka-discount kasi pag marami. Tsaka twenty walang laman. Pero ang gusto kasi ng tao ito. Doon po sa nagtatanong ng kung may delivery sila.
Meron na po nga Marikina, Antipolo po, pick up ng
For pick up lang sila. Marami sila rito ng stock. Oh. Ayan, dito yan sa malapit sa boundary ng Santa Maria at Bocaue. Marami silang stock. Gilid na gilid siya ng kalsada. Ayan, traffic na traffic. Oh. <laughs>